Parang break time na yata, brother. Alam mo, ang mga labor, sa break time magagaling yan. Kaya huwag kang umasa. At least, may alam kami, di ba? Break time. Kaysa naman yung labor ka na nga, pati break time, di mo pa alam. Dapat kahit labor tayo, may alam din, may alam din tayo. Break time. Ah, diyan tayo magaling. Eh, labor ka na nga lang, wala ka pang alam. Kahit break time, ay, sobra ka naman nun. <laughs> Grabe ka na nun. Kaya tayo, huwag naman, hindi naman kasi binibigla ang trabaho. Konti-unti lang, matatapos din yan. Kahit mabagal, basta sure. Yung punerarya nga, mabagal din, nakakarating din sa sementeryo, di ba? <laughs> Ganon din tayo, makakarating din tayo sa katotohanan.